Mga kaibigan, nandito tayo sa lugar kung saan na dati naglalaro ako dito dati. May mangga pa ba dyan? May mangga pa, no?
Oh.
Saan? Ito ako dati.
Baka puno ng sag.
Yan.
Saging ba yun? Buk.
Ay ka sa vlog ko.
Ayaw ko. Pangit ako.
Pangit.
Buko. Puno ng nyog.
Ang daming puno dito ng nyog. Yan. Mga kaibigan, ah, uh, dito po yung ano, kung saan uh, nagtatanim yung lolo ko dati ng saging dyan sa part na yan.
Saging. Mahulog ka rin.
Uh, maraming saging yan dati. Marami pa pa rin saging dito.
Meron pa naman.
Ba, baka siya pa rin ang uh, nagtanim yung mga saging na yan. I'm not sure kasi syempre nagbagyuhan na. Kasi, ano, basta itong area na to, ha, hiningil ako ah. Umakyat kasi ng ahon eh. Ito palusong na to eh. Dito ako dati nagbibisikleta. Tapos dyan sa, kung nakikita niyo mga damo-damo na sa gilid, dyan ako dati sumasadsad kasi syempre bulag na, pinipilit pa. Ayan. Ayan. Eh, dito ako dati madalas sa area to. Mag-isa lang ako dito minsan, naglalaro ako dito mag-isa, takbo-takbo. Alam mo yung gulong ng tricycle? Yun yung ginagamit ko ano, uh, laruan. Tapos pinapalo-palo ng kahoy. Yan.
May kubo oh.
Ah, kay Ma'am Pisyo yan.
Kubo-kubuhan.
Ah, kay Ma'am Pisyo yan. Ito mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo yung ah, lugar kung saan dati nag-aararo yung lolo ko. Basta malawak yun. Ah, hinihingal ako.
May nalaglag ka.
Ano ba tong side na to? Ito. Anong lalaglagan ko dito? Hindi naman ako, hindi to malalim.
Malalim yan.
Yan, yung nakita niyo yan. Diyan, nagtatanim din natin ang aking lolo. Yung saging nga, yun nga, kwento ko na sa inyo. At diyan sa bundok na yon, nagtatanim din yan dati ang aking lolo. Basta malawak to mga kaibigan.
Tricycle.
Tumabi ka rin sa kabilang side. At dito ako dati dumadaan. Yan. Nandito pa ba yung daan?
Ha?
May bahay pa ba doon?
Saan?
Doon?
Doon?
Ah.
Wa.
Wala na mga bahay dyan?
Wala.
Yan.
Ayan o, bahay yan.
Diyan, diyan kami dati nakatira. Ano meron dito?
Yan, bahay.
Tara na.
Diyan ba?
Oo. Lulusong tayo pababa.
Yan. Ito pa rin pala yung daan dito guys. Alala ko nung nabubuhay pa kay lolo, dito kami lagi nadaan. Ano to? Paradahan yata ang tricycle to eh.
Hindi ko alam.
Paradahan niya ang tricycle yan, Tiyo Manny. Ah.
Kubo?
Oo. Paradahan niya ang tricycle. Ito mga kaibigan. At yung pa rin pala, ano ba yan? Hindi na ako sanay maglakad sa mga ano ah, apak ng kalabaw ah.
Aray.
Uy. Ay, ito na nga mga kaibigan. <laughs> Aray ko.
Oo.
<laughs> Hindi na ako sanay maglakad mga kaibigan. At yun na nga. Aray ko. Papakita ko sa inyo yung ating
Oo. Sige.
pinagmulan. Ayan. Nakapanibago na yung apak ng kalabaw ngayon. Ba't ganun? Or talagang hindi lang ako sanay.
Dali.
Oh, nangyari sa'yo, hindi ka rin makausad. <laughs> Naninibago na ako. Mahina na yung paa ko guys. Ano. Ito puno ng saging. Ayan.
Oo.
At ito na nga.
Dito nga ba?
Oo, ito yun. Ma- mawala man tayo sa daan pero kabisado ko yung hugis ng bundok dito. Pababa ito dito guys. Ito, puno, uh, puno ba ito ng nyog? Nyog pala yan, nyog. Maliit pa yan dati ah, malaki na ngayon. Laki na ngayon ng nyog na yun oh. Dati maliit lang yan eh.
Oh, mabangga ka.
Ano to? Saging, ay nyog pa rin.
Aray.
Ba, maliliit lang yan dati ah, malalaki na ngayon.
Ano ba?
Ah. At pupuntahan natin yung uh, nakikita mo ba yung bahay doon sa baba? Yung sementong bahay na lang. Wala na kasi yung mga kaibigan. Yan, dito, magtatanim ng ang lolo ko dito dati. Ito yung ano, lumang kalsada.
Ay, may daan din dito.
Lumang kalsada yan, yung daan na yan.
Please.
Yan.
Oh.
Oops. Hindi na talaga sanay ang buta.
Dahan-dahan ka kasi.
Ito. Yan, ito yung pinagtataniman ng lolo ko. Itong part na to.
Puro, puro niyog.
Oh, yan po rin. Dito kami dati nagtatanim ng balinghoy. Iba pa yun doon sa kabilang, ano, kabilang bundok. At ayun na nga.
Tama ba to?
Nakakapanibago kasi ang huling uwi ko dito is uh, ano, twenty nineteen. Nung huli ako nakababa dito is buhay pa yung lolo ko. Ayan.
Oh, paakyat ba?
Oo, aakyat tayo.
Ayun, may bahay na buto.
Saan?
Yun, oh.
Di diretsong ito? Dito, dito. Tama dito.
Oo, oh, maliko. Baka din yung daan din. May daanan din din eh.
Oo.
Din eh, balik tayo din eh.
Dito nga, papunta doon. Saan?
Dito.
Balik pala tayo. Magkamali ang buta. Oh, buti walang ahas.
Diba?
Ito na yun mga kaibigan. Ay!
Yan, diretso.
Papunta pa lang ano yun.
Dahan-dahan na lang.
Doon sa may tubigan. Yata. Ha. At ngayon na nga. Papakita ko sa inyo yung bahay ng aking ng aking lolo to eh. Namin ng lolo ko. Diyan kami.
Nag-isa lang ba talaga yan, be?
Alam bahay na to?
Oo.
Diyan kami dati nakatira. Diyan ako lumaki sa bahay na yan. Ito, itong area na to, inapakan ko dito. Nagtatanim ang lolo ko noon. Ito ako nabuhay ng kamote, balinghoy.
Ano po ba yan? Sira na?
Oo.
Wala ng bubong?
Oo. Sementado pa ba?
Oo.
Saan dito? Yan oh.
Oo. Oo.
Yan.
Papunta.
Dito sa bahay na ito. Kita niyo yan. Damuhan na.
Uy, baka may ano na dyan, be.
Baka may ahas na. So ayun mga kaibigan. Dito, dito sa area na to, basta dito yon.
Be, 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 be.
So yun. Hanggang dito na lang ako guys. Ah, Tiyo. Eh. Ayan si Timmy yung naglalakad niya mag-isa.
Nandiyan kasi dito.
Aywan lang. Andito si Kuya Oto.
Hmm.
Magkatabi man bahay niya.
Ah. Mahaba. Ang tarik talaga ng ahoning ito, ano?
Ha?
Ang tarik talaga.
Oo.
Ang dami sumusukot sa tricycle dito eh, pagkakargado. Pagpaahon sila dito.
Baka dagdag yung tito mo. Mainit eh.
Ha? Yan, sana yan sa init.
Grabe ka. Ang init. Masakit kaya sa ulo. Lagyan mo kaya sa inyo sombrero.
Sa akin.
Tapos tayo na lang sa
Hinaharang ko nga sa mata ko eh. Oh. Yan.
Sige, diretso.
Isang, isang napakagandang area. Napakasarap ng fresh na hangin. Kaya-kaya niya, kahit di may kid yan.
So,
Hindi kayo nasa gitna.
eh, wala man na daan. Okay na nasa gitna. Wala man na daan.
Hindi dapat dinala mo yung isang king.
Anong kain? Anong gagawin ko?
Lagay mo sa tito mo.
Alin?
Ang lagnat.
May, may baston yan? Punta tayo ng sementeryo, guys.
Oh. Pag ikay nilagnat, Sherwin.
Napakasukal na rito.
Ngayon lang ito malilinis ng... Hindi matinik ito. Hindi ito maikot.
Sukal na.
Buksan ko lang. Kaya ito dito. Ang daming kahoy.
Ito si Lolo Litong ito eh.
Yan, kay Lolo Lito na yan.
Ito.
Meron na rin yung mga ano dyan ay bata.
Si, kanino kaya mga anak? Si Lolo Litong ito eh. Kapatid ni Lolo.
Ano yung kasi yata itong susi na ito eh.
<laughs> Ba, sementado na. Nauna hindi pa to ganito.
Alin?
Ito, ang bahay ni, nila.
Oo.
Ay, baka masabit yung braso mo, matawad.
Hmm.
Kaya dalawa ko pala ito.
Ito ang musileo.
Nilalakad baka ma nakaw yung buto ni Lolo. Hindi, isip mo na kate. No, maganda dyan, dyan. Yan. Tara.
Malinis.
Si Andrew.
Sa Sandro.
Nandun sa kabila ni... Ay, parang si Andrew ang nandiyan sa kay Lula. Yan, ito si Lolo yan.
Ito, sino ito? Si Lolo ito?
Mm-hmm.
Oo.
Si Andrew parang din kay Lula. Yan, yan. Kaya yan mataas.
Ah, ito.
Mm-hmm.
Tiles na pala to.
Oo.
Ay, siya, maganda naman si ang ano nila.
Ito nga ang papalitan pa namin dito, oh, mga bubong nito.
Tuluan na rin.
Anay, na uli.
Nung ginawa nila ito yan eh. Maliit, buhay pa, buhay pa si Lolo, maliit pa ako.
May pa. Pero hindi pa ganitong semento.
Si, si Lolo ba? Bakit ito si Lolo?
Ha?
Ito?
Yan si Lula. Ito ang si Lolo. Ito ang huli eh.
Ay, oo, dito ang kay Lolo.
Ito, ito nga si Lolo.
Ito si Lolo. Ay, di si kay Andrew, si Andrew pala ang pinatungan ni Lolo.
Oo. Kaya nagulat ako, eh, di ba maluwag to dati dito?
Mm. Mm.
Nasaan yung kandila, be? Si Andro sa ilalim.
Yung maliit ni Ate Erin yata, dyan din sinama ko.
Kay Andro.
Ay, kitong tungla. Alisin natin ng konti. Eh.
Magabok na.
Ay.
Yung kay Lolo dito nga, oh, may dalawang, ay, tatlo na palang bata niyan.
Si, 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 kanino kayo mga anak kaya?
Meron mga bata, oh, ng ano niyan.
Kay Lolo itong.
Anak, yung may anak niya si Ayi.
Oo.
Oh.
Ay, mga buo ba yun? Tatlo lang yun.
Ano? So, kaya pwede ito rin kandila, kuya.
Diyan, sa ibabaw niyan.
Kahit dito sa ano?
Oo. O kaya dyan sa gilid, pwede dyan.
Ito ano?
Kaya mo, ikaw na.
Walang bubong ito, ay damuhin, damuhin na rin ito.
Hmm.
Hmm.
Dito.
<coughs> Kaya mo sindihan?
Hindi ko may tayo.
Ano may, ano sa kuwitan? Ayan.
Si Lola. Busin na to. <laughs>
Uy. Ay.
Tatlo lang yan, ano? Tigigisa sila. Ni Andrew.
Si Andro. Parang sabi may anak daw dito si Tirakan eh.
Ay, apat. May anak si T. Erin. Apat pala.
Ano to? Kaya ikaw na nga. Hirapan ako. Dito dalawa kay Lolo eh. Isa. Sino nagpa-tiles nito?
Yellowing din yan.
Hmm.
Siya ang may budget.
Ang haba, ang haba pala nito.
Hmm. Try ka natin niya kay Lolo. Parang magtampo itong matandang ito eh.
Hmm.
Madali na maayos ng kandila dito sa tiles.
Sa tiles, oh, makinis na.
Ilang taon na rin yan si Lolo ano. Siguro nasa
twenty nineteen, twenty twenty. Apat na taon na rin.
twenty nineteen ba si Lolo?
Oo. February ito eh.
Ay, oo pala. Nasa Batangas pa kami nun ay.
Ako din.
Umuwi ako dito nun.
Doon din ako. February.
Oh, mayroon na yan to ha. Mayroon dyan sa may tabi niyan.
Ah.
Pause. Button. Stop recording. Button. Pause. Button.
Umuwi.
Stop recording. Button.
Yun.
Doon ba kayo bababa kay Tisitang?
Doon ako ya sa ano? Sa bahay na.
Sa bahay rin?
Ah, bahay niya.
Tara, dito.
Bahay lo. Lula.
Ito nga, may mga ano rin itong mga bakanteng ito. Kaya lang yung mga sinauna pang
Mga da, sinaunang tao pa ano?
oo, yung mga nakabaon pati. Hindi yung kagaya ng may mga nito.
Na, na inanahan ng mga daan ng mga puno.
Sukal.
Mm.
Ah.
Sa, sa November one, malinis na uli ito.
Kaya ang sabi hindi na kasi ito. Pag hindi inintindi ng mga kamag-anak, di man tinig ito, dito kami ito. O, yung mukha dito to ng ano, sobrang baba na to.
Mm.
Bahay-bahay nilang ito. Hmm. Oh, sabi sa'yo ay.
Oh. <laughs>
Nagtog ka. Oh, yung payong ko yun.
Ako yun. Sukal na.